Ayan mga idol, uh, S T L Sumada Tutorials po tayo ngayon at para po ito sa mga bago pa lamang po at mga hindi pa po marunong sa mga pagsusumada po sa mga numero. At ayan, eh dito po sa S T L Sumada natin, ayan, ginagamitan po natin yung itong, itong chart natin. Ayan, sumada chart po natin na matagal na po ito na mayroon na rin po akong na-upload na pa, ganitong video. At parang update na lang po natin ito sa mga bago pa lamang po natin mga viewers. At pwede rin po sa mga dati nating mga viewers din, mga subscribers natin, pwede, pwede pa rin pa naman po sa kanila ito. Ayan, dito kukuha lang po tayo ng sample na numero na pwede nating isumada. Ayan, for example, uh, ito, ten at twenty-nine. Ayan mga idol, for example, ito po ang gusto nating isumada. Ayan. Itong ten, kukuha lang tayo ng mga numero na pwede nating pagsamahin o i-add para mabuong G's. Ayan, para dito, dito naman po sa sumada chart natin, ayan, makikita natin dito ang ten. Ayan mga idol, ito, ito yung ten. Ang magiging sumada po ng ten, ayan, po pwedeng one, pwedeng nine, nineteen, twenty-eight, or thirty-seven. Ayan, ngayon ilalagay po natin siya rito. Ayan, dito sa ten, pwede yung maging one. Ayan, pwede siyang nineteen, twenty-eight, or thirty-seven. Yan po ang sumada natin sa G's. Ayan. Dahil dito, yung one plus zero, yan ay magiging one. Uh, ito naman, one plus nine, magiging pwede siyang ten. two plus eight is ten, thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan po. At dito naman po sa twenty-nine, ayan, pag pinag-add po natin itong twenty-nine, magiging two plus nine is eleven. Ayan. At pwede, ano pa ba ang pwede natin makuha dyan sa eleven? Pwede rin po dito ang uh, twenty or two, ganyan. one plus one is two. Pwede rin siyang two. Pwede, pwede, pwede po siyang thirty-eight or twenty-nine. Ayan. thirty-eight. Uh, kaya naman ay twenty-nine. Ayan mga idol. Pwede rin po ang twenty. Ayan. Ayan. Sa, sa eleven, two plus nine is eleven. Ngayon, nakuha natin itong two. Magiging one plus one is two. Pwede siyang ganon. Pwede rin thirty-eight. three plus eight is eleven. Sa twenty-nine naman, two plus nine is eleven. At sa twenty, two plus zero is two. Ayan, pwede po yung ganon guys. Ayan mga idol, uh, yan po yung sample natin para sa una nating numero. Ayan, ten at twenty-nine, ganyan lang po. At kukuha pa tayo ng isa. Isa pa nating sample. Uh, for example, uh, gawin nating higher number. Ayan, thirty-eight. thirty-eight or thirty-three naman. thirty-three. thirty-three at sixteen. Ayan mga idol. Ayan, dito sa thirty-three, three plus three, yan ay six. Ayan, ano ba ang pwedeng numero pa para maging six? Dahil yung thirty-three natin ay three plus three is six. Oh, dito na tayo magkukuha ng iba pang sumada. Pwede dyan yung twenty-four. Ayan. two plus four, yan ay six. Pwede rin po ang fifteen. Ayan. one plus five is six. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa thirty-three. Pwede siyang maging six, pwedeng twenty-four, o kaya naman ay fifteen. Uh, dito naman po sa sixteen, ayan. Pag pinag-add natin yung sixteen, one plus six, yan ay seven. Ayan. At ano pa ba yung uh, numero na pwedeng maging seven? Ayan. Pwede dyan ang twenty-five. Sumada twenty-five. Ayan. two plus five is seven. At saka thirty-four. Ayan mga idol, three plus four, yan ay seven. Yan naman po yung mga numero na sumada natin sa sixteen. Ayan. Pag pinag-add natin, one plus six, seven. two plus five is seven. three plus four is seven. Ayan mga idol, ganyan lang po yung paraan ng pagsusumada. At uh, ayan, isa pa po, isa pa bang sample. Uh, ano pa bang natin dito? For example ay uh, seven and may seven na tayo dito. Hindi ko, okay lang yan. Uh, tsaka ano pa bang number ang pwede dito? twenty-one. Ayan, twenty-one.
Ayan mga idol, ito po yung pangatlong sample natin. Meron tayong seven at twenty-one. Ngayon dito sa seven, ayan, pwede natin makita dito yan, oh. Pwede dyan yung sixteen, ayan. one plus six is seven. Pwede rin natin kunin dyan yung thirty-four. three plus four is seven. At twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman na sa seven. At dito naman sa twenty-one, yan, i-add natin dahil two digits yan. two plus one, yan ay three. Pwede rin po dito yung thirty. Ayan, three plus zero is three. Pwede rin ng twelve. one plus two is three. At pwede rin ang thirty-nine, sumado thirty-nine, ganun. Ayan, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa twenty-one. Meron tayong dyang three, thirty, twelve at thirty-nine. Ayan, ganyan na po yung pagsusumada. At doon naman sa pagpili ng mga numero na pwede nating tayaan. Uh, for example, dito sa una nating sa sample dito sa ten twenty-nine, pipili lang po tayo dito sa mga numerong ito kung ano po yung mga pwede natin makuha mga kombinasyon. Ayan, ganun lang po. Uh, sample natin dyan. Kung for example, gusto natin makuha itong twenty-nine at saka nineteen. Ayan, ilalagay natin dito. twenty-nine and nineteen. Ayan. Ayan, ganun lang po ang pagkuha ng mga kombinasyon. Yan, irarambol lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At uh, pwede rin pa tayong makakuha dito. Kung for example, itong eleven at thirty-seven, pwede rin po yung ganyan. eleven at thirty-seven. Ayan, pwede, pwede rin po yung ganyan. At pwede rin naman po yung dito lang po sa taas. For example, eh, two at saka twenty. Pwede rin po yung ganyan. Ayan, two at twenty. Pwede rin po yung ganong pagpili. Kahit saan po yung, kung saan po yung mga numero na gusto po nating mga kombinasyon, ganun daw. O pwede rin po yung mga, pwede dito tayo sa taas tsaka baba, at pwede rin po dito sa diretso lang. At ayan mga idol, yan po yung Sumada tutorials po natin ngayon para po sa ating mga bago at mga dati po nating mga viewers dyan. Maraming maraming salamat po.